People's Liberation Army, hukbong sandatahan ng China, pinakamalaking militar sa buong mundo. Suportado ng moderno at abanseng armas at sandata. Mga malupit na panlaban sa lupa, sa ere at sa karagatan. Gamit nila pambula sa maliliit na bansa. May nuclear-powered submarine, may mga mababagsik na jet fighters at mga tangking pantapat sa pwersa ng mga tagakanluran. Marami ang sumasamba sa mga komunista dahil sa kanilang wolf warrior diplomacy. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na unti-unting lumalabas ang katotohanan na mahinang klase at madaling masira ang armas ng mga komunista. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Ilang taon nang binubulas at sinisiga ng mga Intsik ang maliliit na bansa sa Asya kapag nagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan sa South China Sea o sa West Philippine Sea. Gamit ang kanilang militar, ang People's Liberation Army o PLA, upang ipakita sa buong mundo ang kanilang lakas sa lupa, sa ere at sa karagatan para walang umalma sa kanilang pambubuli. Siyempre nga naman, sino ba sa Asya ang lalaban sa mga submarine na may nuklear, sa advancing jet fighters na kamukha ng gamit sa Top Gun ng Amerika, lalo na yung mga tangking siksik sa teknolohiya. Kaya sa Pilipinas, marami na ang sumasamba sa mga komunista. Ang katwiran ay, lumuhod na lang daw sa China para hindi mamatay. Totoo na walang gustong magkagera, pero maniwala ka o sa hindi, malamang ngayon mo lang ito maririnig na ayaw din ng China ng digmaan. Siguradong marami ang malilito kung sasabihin ayaw ng mga Intsik na makipaggera sa ibang bansa. Baka himatayin ka dahil kabaliktaran ito ng iyong paniniwala. Kung nahihirapan kang ito'y tanggapin, ibig sabihin lang ay ikaw ay bihag sa matrix na nilikha ng China. Ito yung fantasy world o illusory reality o katang-isip na ginawa ng mga komunista kung saan sila ang pinakamalakas na bansa at sila ang siga sa kanto ng buong mundo. Kung isa kang Pilipino na naniniwala dito, isa ka sa maraming nalinlang ng mga Intsik at kailangan mo ng red pill para sa wakas, ikaw ay magising.
Hindi mo ba napapansin na sa kabila ng ilang dekada nitong pagbabanta na sasakupin ang Taiwan, ayaw pa rin itong sumugod sa napakaliit na isla? Hindi rin ito nakikisali sa labanan sa Ukraine, kahit kakampi nito ang Russia. Ayaw din itong masangkot sa malaking labanan sa gitnang silangan, kahit suportado nila ang Iran. Bagamat may pinakamalaking militar at pinakamalaking navy sa buong mundo, walang digma ang sinalihan ng China mula nang maging komunista ang bansa. Iyan ay realidad na hindi maitatanggi. Katotohanang resulta ng Red Pill. Pero upang mapanatiling bihag ang marami sa kanilang ilusyon at magpatuloy na alipin sa kanilang matrix, kailangang ituloy ang panlilinlang. Kaila sa marami na mayroong sinusunod na prinsipyo ang mga komunista hinggil sa mga alitan. Sinabi sa Medium bago pumasok ang taong 2024 na gumagamit ang mga Intsik ng tinatawag nilang Wolf Warrior Diplomacy. Ito yung paraan na isinulat ni Sun Tzu, isang kilalang intellectual at war strategist sa China. Sinabi nito na ang the art of war is to subdue the enemy without fighting, o paurungin ang kalaban ng walang labanan. Tinawag na Wolf Warrior dahil sa ang mga wolves o asong lobo ay mahilig umalulong. Sino mang makarinig ng alulong sa madilim na gubat ay kikilabutan. Kumbaga sa ingay pa lang ay tatakbo ka na para hindi ka lapain. Mahalaga sa mga komunista na ang perception o tingin sa kanila ng mga Pilipino ay parang isang mabagsik na aso. Pero iyan ay pagpapanggap lamang.
The US persists in going ahead, ignoring the Kremlin's opposition. Moscow says the system threatens its national security and detailing its
Kung maliit ang paningin sa iyo ng iba, hindi ka rerespetuhin. Pero kung mukha kang malakas, katatakutan ka. Iyan ang power of perception. Magmasid ka sa iyong bayan. Kahit payat, pandak o maliit ang isa, ito ay katatakutan kung magpapakitang siga. Iyan ang perception. Kung ang isa ay mukhang matapang, nakakaubos ito ng lakas ng iba. Nasa psychology ng bawat nilalang sa daigdig na kung may peligro sa buhay ay, ito ay kailangang iwasan. Isa ito sa survival instinct ng ating species. Kung isipin, ang pananaw ng mga Pinoy sa mga siga sa kanto ay nahubog sa mga pelikulang Tagalog, kung saan lahat ng babangga sa isang siga ay mamamatay. Kaya ang perception, kapag binangga mo ang mga Intsik, mamamatay ka rin.
Kilala ang mamamayang Pilipino bilang mapayapa, magalang at mabuti. Alam ng mga Intsik na kapag ginamitan ng Wolf Warrior Diplomacy ang Pinoy, may mga matatakot at may sasamba sa kanila. Kaya mula noon gusto nilang paluhurin sa takot ang Pilipinas nang walang labanan. Kung hindi ka makapaniwala, heto ang pruweba. Balikan mo ang balita buwan ng Hunyo 2024 kung saan hinabol ng mga Intsik ang Philippine Navy at naputol ang daliri ng isa. Kung panonoodin ng video, mapagmamasdan ng walang sinaksak, walang binaril, walang sinibat, walang sinuntok, kahit isang Pilipino. Naputol lang yung daliri dahil nasagasaan. Puro amba ng itak, amba ng panaksak, at puro sigaw, mga bangka lamang ang ginalaw. Naging malaking balita ang kaganapan dahil hindi nakaalma ang matatapang na Navy. Iyan ang perception natin sa mga Intsik, parang sa mga siga ng pelikula, kapag umalma ka, mamamatay ka. Iyan ang power of perception. Iyan ang China Matrix. Ito din ang ginagawa nila sa ibang bansa. Inulat sa South China Morning Post pagpasok ng taong 2024 na nagyabang ang China sa Saudi Defense Show. Ipinakita doon ang kakayahan ng kanilang Made in China FC-31 jet fighter. Sa Singapore Air Show 2024 din, sinabi sa Breaking Defense na iniyabang ng China ang kanilang Z-10ME helicopter na may kargang mga rocket launchers. Buwan ng Abril 2024 pa rin, inulat sa SCMP na ipinakita ng China ang pagpapalipad sa ballistic missile mula sa kanilang nakakatakot na nuclear submarine. Pero sa kabila ng pagyayabang ng mga Intsik, pagpapakitang lakas at pag-alulong na parang lobo, lumabas ang katotohanan. Sinabi sa Times of India na hindi nasiyahan ng militar sa Bangladesh sa mga binili nilang kagamitan mula sa China. Ayon sa ulat, substandard o mahinang klase ito, pati mga parte ay madaling masira. Ganon din sa bansang Pakistan. Ayon sa Money Control noong buwan ng Hunyo 2024, na dismayado ang Pakistan sa mga biniling armas na made in China dahil raw sa may problema sa kalidad ng military industry ng mga Intsik. Inulat ng News 18 noong buwan ng Agosto na bargain ang presyo ng mga armas mula sa China. Maliit nga ang halaga, pero malaki ang gagastusin dahil madaling masira. Sinabi din sa National Interest na ang problema ng mga Intsik sa kanilang 35 fighter ay mahirap lunasan dahil sa kakulangan sa materyales. Pero hindi lamang ang Air Force dahil buwan ng Setyembre, binalita sa Reuters na nakumpirma na yung ipinagyayabang na nuclear-powered submarine na made in China ay lumubog. Base sa NDTV, 55 ang namatay sa trahedya.
Hindi lang rin ang Navy ang may problema. Sa Defense Security Asia, ipinahayag noong buwan ng Nobyembre na sa isang demonstrasyon, nakakahiyang tumirik yung isang tangkeng ipinagmamagaling ng mga Intsik na siksik daw sa makabagong teknolohiya. Unti-unting nasasaksihan ng buong mundo na ang kinatatakutang alulong ng mabangis na lobo ay isa lamang panloloko. Anong aral ang mapupulot dito? Ipinahayag sa South America Dialogo na peligro sa seguridad ng kanilang bansa ang mga armas na made in China dahil sa kahit makabago ang teknolohiya, mahinang klase ang pagkakagawa. Sa madaling sabi, ang Wolf Warrior Diplomacy ng China ay hanggang alulong lang upang sila ay katakutan at hindi umalma ang mga bansa. Kaya kung nabihag ka sa Matrix o mundong katang-isip ng mga komunista, ito na ang iyong pagkakataong kumawala sa maling paniniwala. Hindi ba't ang sabi? The truth will set you free. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pang-unawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.